No, it's not easy.
It is not easy.
I'm sorry. It's not easy. I mean, ayoko i-entertain. But the only thing... No, sorry. Mahirap din kasi na kuminsan it's your job to do good, to show people that you're comfortable. Pero deep inside, you're hurting. And the only thing I can say is that I know my son, ang anak ko tumutulong, hindi nanloloko. Kaya yung mga nagsasalita at naghuhusga sa kanya, dahan-dahan lang kayo. Walang ibang nakakakilala sa anak ko kundi ako. And I know he's such a good person.
V, no, we understand.
I'm sorry.
Anong dasal mo sa Diyos?
Ay, Diyos ko, Lord. Oh my God. And at this point, it's just for asking for guidance. Not even for myself, but for my children. Ako na lang. Huwag lang anak ko. Ako na lang.
I'm sorry to have made you cry.
No, I'm sorry. It's just, na ano lang ako. Kasi hindi ko to ina-entertain. But I'm always in touch with my son. It's just, hindi ko ini-entertain. Nadali mo lang ako, Tito Boy.
Ako, inipon ko yung pera, tapos bigla lang mawala. Eh paano na lang yung kinabukasan ng mga anak ko? Itong company ko, Flex Fuel, ako yung chairman owner dito. Ako mag-invest kayo dito, maganda yung magiging result ng income ninyo. Kaya sigurado, dahil ako ito, Luis Manzano ito. Kaya agad-agad po akong nag-deposit. So hindi ako nagduda, nag-trust ako sa kanya at inilaga ko yung aking pera para tumubo naman.
Ayan, so maaari nga bang makasuhan si Luis Manzano tungkol sa kasong isinampa sa isang kumpanya ng petroleum, ang Flex Fuel? Okay, so siguro ang maaari nating tingnan dito ay una, ano nga ba ang business model ng Flex Fuel? Meron kasing tinatawag na business na talaga namang ang purpose is magtayo ng mga gasolinahan or stasyon talaga ng gas.
Meron din naman na pangako lamang ng kumpanya dahil yung Flex Fuel halimbawa ay kumbaga napamunuan ng mga tinatawag nating networkers. Ayan. So may nag-invite kasi sa akin before na sumali sa ganitong uri ng business. Maganda yung business model, maganda yung pangako. Kaya lang kasi nung binasa ko yung business model, parang mga networker yung mga nandoon, yung mga members, yung mga co-owners na tinatawag. Naging, kumbaga, naging networking siya, naging multi-level marketing network yung business. So parang andun yung power, power, ganyan. So halimbawa, sa isang istasyon, halimbawa Santa Mesa Station, magtatayo ng isang gas station sa Santa Mesa. So maghahanap sila ngayon ng investors. Yung investors na yon maghahati-hati sa isang branch. Okay, so paano kikita yung isang branch <laughs> kung natadtad na ng investors? So halimbawa sa isang investors, ang kinukuha nila sa isang istasyon, 10 o 5 investors. Eh paano yung kikitain doon ng Flex Fuel? Paano yung kita ng bawat investors kung saturated na yung investors sa isang branch? Diba? Yan po ang problema kapag naging networking yung business. Okay? So, maaaring makasuhan si Luis Manzano depende sa kanyang kumbaga role sa kumpanya. Kasi kaya nga po ang tinatawag kapag nag-member ka sa kanila, kapag sumali ka, kapag nag-invest ka sa Flex Fuel, ang tawag sa investors ay co-owners. Ibig sabihin, kahit si Santa Isabel, yung nagreklamong babae, ang tawag sa kanya ay co-owner. So, maaaring parte rin siya talaga ng kumpanya. Ganon din naman si Luis Manzano. So, natural lamang bilang endorser ng isang kumpanya, no? Natural lamang na ipagmalaki ni Luis Manzano yung business kasi kung nag-invest siya doon at binabayaran ka for the purposes ng promotion ng business na yon, malamang ang sasabihin mo ay yung magaganda tungkol sa business. Okay, magkakaroon lang ng kaso si Luis Manzano kung meron direct pangloloko na galing sa kanya. Okay? Pero kung yung sinabi niya ay for the purposes of marketing the business, ay wala siyang kinalaman doon. Ang pwedeng kasuan doon ay yung may-ari mismo ng Flex Fuel dahil maaari na ginamit nila si Luis Manzano bilang endorser dahil nga artista. Okay? So, kung ganun yung takbo ng business, naging parang networking siya and then yung purpose ni Luis Manzano, ligtas siya.